Yan, palitan natin ng lifter. Yan. Tapos bago tayo mag-lifter, tanggalin to. Bago tayo magtanggal yan, ito tanggalin para safety yung ating ABS.
Marinig ko talaga sa loob.
Lakas. Yan, tanggal na. Tapos tanggalin natin. Yan, tornilyo, tanggalin natin yan.
Kaya nilalagyan ko dulo halublakan.
Oh.
Oo, dululukan mo bibili sa ng bike.
Yan, safety siya. Yan. Tanggalin natin yung spring. Yan. Sa ilalim tayo maglagay. Yan. Ito. Ito palitan natin kasi manipis siya. Itago nila ito.
Tago na lang eh.
Yan. Tapos na.
Tago ko man labay na niya, di naman niya gamitin.
Huwag.
Hindi. Oh, marami baga.
Ito ikabit natin. Ganun posisyon yan, mga idol, na nasa taas.
Bisag unom pa ka pasahero anang kuan.
Yan o. Ganyan porma.
Hindi mo sangit.
Yan o. Yan.
Lagi ro pa ni boss. Lagi ro ni.
<laughs> Wala nang vlog.
Yan. Gusto mo natin o. Yan o.
Shout out.
<laughs>
Punta na kayo dito.
Yan. Eh.
Mabilis lang gumawa.
Oh.
May nakahanda ng ano, papalit.
Aba, may libreng sticker pa oh. May libreng sticker.
May libreng sticker pa. Hindi, pag umihi kayo, hindi pa matapos umihi, tapos ng gawa.
Saan ka pa? Op. Isa pa.
Asan kayo mag...
Yan. Tapos.
Hindi pa ka tapos umihi, sabi ko, di pa tapos umihi, tapos na.
Tapos. Okay na. Kabit na lang natin. Tapos na. Yan. Tapos na. Lifter. Ang taas na oh. Taas.